Hi, hi madlang people! I'm Davey, twenty-four, ang madiskarting engineer ng Cebu.
Oh, Davey.
Wow, all the way from Cebu.
Davey.
Davey.
Alam mo ba apelyido ni Davey?
Ano?
And Goliath.
David you and July.
Apelido niya yung Davey.
O, ano yung pangalan ni Davey?
Young.
Young Davey.
<laughs> Magaling ma-basketball yan si Young Davey.
Oo, oh, M V P yun. Ah.
Kanta yan.
Ha?
Mm.
Anong kanta?
Davey, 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 oh.
Pakinggan natin yun, nurse.
Nurse.
Ano entry mo?
Takbo ka muna.
Ay, pangit. Ba't, ang, ba't yan yung joke ko? Dibi-dibi dap-dap.
Davey, Davey, dap, dap.
Ba't yun ang natira sa akin? Ay, okay ba?
Si Davey taga Maynila. Taga Maynila ka ba?
Ah, taga Cebu, pero nasa Taguig ako ngayon.
Bakit mo nasabing taga Maynila si Davey?
Kasi yung pangalan niya, Davey.
Ano apelyido niya?
oh, Soria.
David Soria. Ano ka ba? Ang apelyido niya, maiksi lang.
Ano?
D.
D V D? D V D, D V D. D V D, D V D.
D V D?
Sa Green Hills. D V D, D V D, D V D.
Na-obsolete na.
Oh, tatay niya si B E.
Sino?
Si B H S. <laughs> Anong ganap mo sa life?
Ah, ako ngayon ay nag-work as software engineer sa Enstock Technologies at at the same time ako din ay nagpa-perform, uh, ventriloquist, tapos ano pa ba ginagawa ko nga? Ah,
Ay, hindi ka namin kilala. Ikaw magsabi sa akin.
Ikaw, kilala mo yung sarili mo, Davey.
Sakto pala yung D V D.
Ah, nag, ano, nagjo-join din ng hackathons, mga programming competitions, startups, ganun.
Hackathon, wow.
Wow.
Active si Davey.
Yung I love you virus, kaya niyo i-hack yun.
Ay, grabe na.
Huwag na yun. Huwag na natin balikan yung mga ganun.
So, sobrang active si Davey. Mukhang, mukhang ano, uh, productive ang kanyang araw lagi.
Yes.
Eh, no?
Oo.
So, may time ka ba pa for love and for
Mm.
Oo.
Pau, in, if ever?
Yes, meron naman.
Meron.
There's always time kung gusto mo.
Okay. I-describe mo nga ang sarili mo kay Pau. Pogi ka ba?
Depende na po sa'yo.
Hindi, ikaw.
<laughs> Ay, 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 sige.
I-describe mo. Pogi, pogi ba si Davey? Siyempre, hindi- lahat naman ng searcher, iniisip nila, pogi ba to?
Mm.
Or ano ba?
Oo.
Ano, sak- sakto lang. Ayun.
Sakto lang.
Ah.
Mabait ka ba?
Oo. Ay, sabi ng kaibigan ko, oo.
Oh.
<laughs>
Mukha naman.
<laughs>
Oo. Maporma ka ba?
Sakto lang. Ito na yung pinakapurma ko ngayong araw.
Oo.
Ito na yung pinaka-form mo.
So, base sa kanyang uh, description, eh, siya'y sakto lang.
Yeah.
Sa kanya galing yon.
Mm.
Okay. Anong pick-up line mo, Davey, kay Pau?
Anong tao? Ah. Alam mo,
Ano, Davey? Ano ba?
Ay,
ano ba?
Ayan na!
Teka lang!
Ayan na!
Teka lang! <laughs> Alam mo, kapag makita kita, anong kanta yung tutugtog?
Ano?
Karera. Kasi ah, yung puso ko ay parang karera. <laughs> Teka.
Teka, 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 teka.
Mas, mas maganda yung tawa niya sa
Isa
Teka,
akin.
pa, isa pa.
teka.
Hindi, taga Cebu kasi siya.
Cor, andito ba?
Hirap, hirap ka ba
Huwag ka rin.
Teka lang.
magtagalog?
Ang kantahin mo, sundo.
Oo, medyo. Ano, ano, ano.
Hir Hindi.
Sinusundo mo yung pika ko.
Ah, hirap lang siya
Hirap siya
Oh, pero ang tawag ito,
magtagalog. Taga Cebu siya eh.
magtagalog eh.
corny ba?
Okay lang.
Okay lang, sweet corny naman ako.
Go lang.
Eh, yun yung pick-up line ko.
Ay.
Okay na.
Ah, karera. Parang kanta ko din yung karera.
Ah.
S B nineteen. Alright, thank you very much, Davey.
Sige.
Sige, bye.
Sige, uwi na siya. <laughs> Parang uwi na siya.
Ha?
Sige. Oh.
Okay.